So yun, kumusta mga ka-adventure? So bali, alas 10 na. Alas 10 na ng gabi. Hindi tayo nakalusong sa ano, pagdilim lang. Malalaki naman kasi yung alon kaya hindi tayo nakalusong sa pagdilim lang. Buti ngayon nakahibas na yung dagat, kumalma yung dagat. Humina yung alon. Pero yung hangin malakas. Malakas yung amihan. Susubok naman tayo. Susubukan naman natin hanggang Lagundi na naman tayo. Subukan naman natin bisitahin yung pangitlugan doon. Magbabaka sakali naman tayo papunta ron. Baka may sampa naman yung pangitlugan. Sana mayroon naman para makadilihensya naman tayo. So yun ang mga bang sa mahuhul natin. Sana pagpalain naman tayo mamaya. Makachamba naman tayo ng mga mamaw na kulambutan. Yun na. Pabugso-bugso, malakas na hangin. Nandito na yung kulambutan. Uy naman oh. Malaki na naman. Kaso lang, malakas yung hangin. Alas 10:50 na. Nandito na ako sa may barangay Tasbilya. Tumuloy-tuloy lang ako dito. Salamat, may buhay naman na tayo. Sinasampan yung pangitlogan kahit walang itlog. Thank you, Lord. Salamat, hindi na naman nabawasan yung ink. May umaandar. Mga taga dito sa may barangay Tasbilya.
Salamat, malaki pusit. Pwede na ito pang ulam. Mamaw na pusit. Laki oh. Dambuhalang pusit. Ano? Reject pa, may sugat sa katawan. Sa harap at sa likod. Malaki. Ano? Pagkahaba oh. Malapit na lumubog yung buwan. Mga isang oras pa siguro. Lulubog na yan. Galing na ako ng Lagundi. May kalaban doon, dalawa. Kaya balik agad. Wala tayo panama sa kanila. Humihinga sila sa ilalim.
Buko, buko. Isang kilohin. Ulab. Sigurado ito pang ulab. Salamat, nakatagpo ulit tayo ng kulabutan. Thank you, Lord. Salamat. Nakadagdag naman tayo ng kulabutan. Hindi natin napuruhan. Huwag kang bumuga. Nandito ako sa amin, bumalik na ako. Ang bihira. Muntik ka na natin mabitawan. Muntik na. Sayang sana. Ang hirap pa naman hanapin.
Ha! Malaguno. Salamat. Salamat, nakadagdag tayo ng ring job. Malaguno kung tawagin. Madalang na yung ganitong isda. Bihira na lang magpahuli. Hindi siguro si Otto lumusong. Uwi na tayo. Alas 2:18 na. May tatlong espiro pa rito sa tapat namin na paikot-ikot. Salamat kahit madalang. Nakadilihensya pa rin tayo. So yun, abangin sa bahay tapos kilohin natin kung makailang kilo tayo. Nakatatlong kulambutan din tayo. Kaso yung isa maliit. Kung tawagin namin, baybayunon.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Alas 2:46 na ng madaling araw. So bali si Otto, lumusong din daw pala. Sabi ng isa naming kapatid, pagdilim lang. Chinim po na Otto yung malalaki ng alon. Salamat, makakadilihensya naman tayo, you know. Ito, mamo talaga to. Oversize. Kaso lang may ano sa likod oh. Parang ano yan, ewan ko kung ano to. Tapos sa parting tiyan niya, yan may sugat. Reject to. 1.7 sana oh. Pero ayos lang. 260 naman yung kilo nito. At ito yung pasok. Walang sugat. Yun, sakto isang kilo. 280 naman yung kilo dito.
At yung kulambutan natin. Yan, sakto 5 kilo. Ito yung natawa ko nito. Natawa na nanghinayang sana kung nakawala, kung nabitawan natin. Kamuntikan na talaga. Yun, 3.5. At ito yung pangulam natin to. At yung malagono, ibibenta din natin ito. At ito naman 240 yung kilo. Ayan, 1.3. Ayos na. Makakadilihensya naman tayo. At ito, ibang ulam natin to syempre. Ayan. May pang adobo na tayo, tapos may pang sabaw pa na isda. Ayan, 1.5 kilo. Yung pang ulam natin. Thank you Lord. Makakadilihensya naman tayo nito. So yun, totalan natin ito kung magkano kitain natin to. At ito naman 130 yung kilo nito. 130, 280 yung kilo dito. Dito sa may sugat, 260. At ito naman 240 yung kilo. Thank you Lord. So ayun, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, 2,139. Ayan, yung kulambutan natin na dalawa. Ayan, 130 yung kilo, nabayaran ng 1,105. At yung pusit naman natin na isa, yung malaki na may sugat sa katawan, ayan, 1.7, 260 naman yung kilo, nabayaran din ng 442. At yung pusit naman natin na 1 kilo, yun, na walang sugat sa katawan, sa ulo lang yung tama, ayan, 280 yung kilo, ayan. Tapos yung malaguno natin, 1.3. Ayan, 240 yung kilo, yun, nabayaran din ng 312. Kaya ayun, kumita tayo ng 2,139. Ayan, yung kabuuang huli natin, 14 kilos lahat-lahat. So bali si Utol nga pala lumusong sa hapon. Ayan, wala daw siyang nahuli. So ayun, magsha-shoutout po tayo. So ayun, salamat at kumita na naman tayo ng maganda-ganda. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, saang panig man po kayo ng ating bansa. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa walang sawang suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa lahat yon. Shoutout po kay Ma'am Melchor Quintis yun at sa buong family niyo po, ma'am. At kay Sir Efren Japson. Ayan, shoutout po. Shoutout kay RG Sumatre. Ayan, shoutout po. Shoutout kay yun, shoutout sa Mordido family ng Barangay Lourdes Las Navas, Northern Samar. Ayan, shoutout po.
Shoutout kay Jerry Robera from Sibuyan Island, Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Christian Esperon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores. Shoutout kay Lito Apo Nigunot. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dadski ng Kalawaan, Pasig City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay yun, shoutout sa Espayos at Madrigalejos family yun ng Atimonan, Quezon. Ayan, shoutout po sa inyong family. Shoutout sa Binitowa family from Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronnie Mordido ng Mabungkay, Lian, Masbate, Batangas, Lian, Batangas. Ayan, shoutout kay Ronnie Mordido ng Mabungkay, Lian, Batangas. Ayan, shoutout po sa mga tiga Batangas. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout sa De La Cruz family ng Malalag, Davao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romel Navarrete. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Yun. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite. Yun, shoutout po. Shoutout kay Alberto de la Piña and family ng Naic Cavite. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Dennis de la Cruz and family ng Naic Cavite. Yan, shoutout po. Shoutout sa mga tiga Cavite. Marami nagpapa-shoutout sa atin, mga tiga Cavite. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lady Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid girls sa atin dyan sa may Barangay Lagundi. Hindi tayo nakaporma kagabi sa may Lagundi. May kalaban tayo doon na. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach at sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jomar Tubay from General Santos City. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Cesar Abling. Shoutout kay Joel Villos from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Berta Macaranas from Quezon City. Shoutout kay Johnny Joy Tin. Shoutout sa Sigara family from Taganito. Sorry. Shoutout sa Robredillo family from Hinundayan, Southern Leyte. Ayan, kina Rizin at sa kanilang anak kay Rizzy Robredillo. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Robredillo family. Shoutout kay Rostom Mariano from Catarman, Northern Samar. Ayan, shoutout sa mga tiga Catarman. Shoutout kay Dolph Mix.
Vlog o Randolph Piao Dison and family ng Socorro, Surigao del Norte. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung kapwa natin may channel at pasupport din po. Ayan, unang-una kay Otol Rapi, yun. Shoutout kay Otol Rapi, Rapi's for Fishing, yun. At sa magkapatid kina Jun at My Star TV Vlog, yun, kay Nabe Respiro, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Ray Angler, Larry Amos, Hilary Lakwatsiro, Kapana TV Adventure, Kuya Nor TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure, Kapising, Sagay Adventure, Batang Samar, Matandang Espiro. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kailang channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa susunod na video, yun, may shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless. Bye-bye.